Latest update, according to Forbes magazine online publication, almost number one. Hit almost number one ang Simula at Wakas ng SB19. So ibig sabihin, malapit na maging number one ang SB19 ayon sa Forbes magazine. Ayon sa Forbes magazine, ang SB19 na ito ang start nila. Ito ang simula nila sa kanilang exciting career. Exciting chapter for their musical act saan man sa mundo. This EP, Simula at Wakas of SB19, headed for real at success sa buong Amerika, United States. Ayon sa Forbes magazine, ang SB19 Simula at Wakas ay nag-stand out. Pinasok na nila ang iTunes worldwide. Naging top 2 nga ito sa buong mundo sa iTunes US of A. Can you imagine? Number 2 na agad sa buong mundo sa iTunes. Ayon sa report ng American Music Chart at iTunes Worldwide, number 2 agad ang SB19 Simula at Wakas. Narito pa ang ilang laman ng articles mula sa Forbes online publication and magazine.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.